Isa si Jordan Clarkson sa mga best players ng Gilas Pilipinas at pinaka-talented pa nga maituturing kung skills ang pag-uusapan. Meron din siyang mahabang NBA career na ongoing pa rin hanggang ngayon at currently nasa kanyang 11th season na sa liga, bagay na hindi nagawa ng kahit sino mang naglaro sa Gilas. Patunay yan sa kung gaano kahusay na player tong si Clarkson. Pero sa kabila ng lakas niya, sa kabila ng high level na laro, pagdating sa ating national team ay MA-SNUB nga kaya talaga siya sa loob ng 4-year plan nila Coach Tim Cone? Napakaganda ng pinapakita ng Gilas Pilipinas ngayon. Yun ay kahit walang NBA player sa team. Talagang team basketball lang with the right pieces at right na head coach. Marami pang bata sa team, mga humigit kumulang 25 anyos lang. Yan kasama ng ilang veterano at Mr. Do-It-All na import Justin Brownlee, nagawa kagad nilang magpakita ng promising na results sa loob lang ng higit isang taon. Ilan pa ron mga historic na milestones, mga hindi natin nagawa ng ilang dekada. Parang wala ka nang hahanapin pa, no? Kaya ayon kila Coach Tim at Gilas Program Director Al Francis Chua, konti na lang talaga ang babaguhin nila rito dahil gumagana naman. Tinitignan na lang na magkaroon ng mga pang-insurance na player. Halimbawa mang may hindi inaasahang mangyari at ma-short sila sa manlalaro. Tulad niyan na madalas ma-injured si AJ Edu at may mga players na rin silang may edad like sila Fajardo. Hindi sigurado ang future kaya maigi nga naman na maging handa. Sa naturalized player spot naman, dito maliwanag na gusto nilang mag-stick kay Justin Brownlee regardless kung may mas magaling pa na import. Kahit nga isa pang NBA player na si Jordan Clarkson ay tagilid. Alam natin kung gaano kagaling tong si JC kaya ang pagsantabi sa kanya ay tiyak na may valid na rason. At eto yon, sa panayam kay Coach Tim ng Power and Play ni Com Nolly, gawa raw ng limited na availability ni JC, baka mas makasama lang sa overall na laro ng team kung papasok siya bigla. Mahihirapan daw mag-adjust at maapektuhan lang nun ng mga na-build nila sa mga nauna nilang preparation at actual games through the years. Na totoo naman, lalo mas complex ang sistema ni Coach Tim kumpara kina Coach Chot at Coach Yeng na naunang pinaglaruan ni JC. Noon, plug and play lang siya eh. Ilang araw lang na ensayo, okay na, sige na. Yes, we can say na NBA player yang si Clarkson, kayang-kayang maka-adapt sa triangle system nila. Oo naman, high IQ na player yan eh. Sa NBA nga, salang kagad sila kahit bagong trade lang. Pero ang problema kasi, hindi lang siya, kundi yung mga teammates niya rin. Yung mga makakasama niya sa floor na maaapektuhan din. After ng solid na team play nila with Justin Brownlee ng ilang taon, biglang Jordan Clarkson sa World Cup, natitira ng napakarami. Mag-iiba nga naman talaga ang feel mo sa laro. Mababawasan ang opportunities ng iba. Marami silang movements, cuts na nare-rewardan dati ng pasa with Brownlee na hindi na nila makukuha with JC or at least hindi na ganun kadalas. Obviously, malaking factor doon yung chemistry na nabuo nila with JB sa dami ng practices at games together. Plus yung mastery na rin ni Brownlee sa sistema ni Coach Tim Cone. Natrabaho niya rin ng napakaraming taon sa PBA. Bihasang-bihasa na kumbaga.
Si Clarkson, kapag sinalang mo yan after ng ilang araw, ilang linggong practice sa Gilas, makaka-adapt naman yan ng madali sa basics ng sistema. Pero hindi pa rin matutumbasan yung experience ni JB sa triangle eh. Alam niya na bawat sulok. At mas kilala niya rin ng mga players at mas alam ang tendencies nito dahil sila-sila lang naman ang magkakasama sa maraming windows at tournaments. Pag biglang JC sila sa 2027 na saglit lang nag-ensayo, pinangangambahan ni Coach Tim yung nangyari ng 2023 World Cup. 3 months naghanda ang buong koponan, tapos biglang dumating si Clarkson isang linggo mahigit na lang bago ang tournament, biglang iniba kagad yung laro ng team, biglang focus kay JC. Sa torneo na yon, 21 shots ang binitawan ni Clarkson per game. Magaling naman si JC, hindi maitatanggi yun. 26 points per game at madiskarte na scorer. Pumutok din kontra China para maipanalo tayo. Pero ang kaso, sa pagkakataon kasing ito ay iba na ang Gilas eh. Mas mahalaga na sa kanila yung laro ng buong koponan, hindi yung kung gaano kalakas ang star player mo na bubuhat sa team. Hindi na hero ball. Kita nyo nung OQT at ibang tournaments, bihira ka makakita ng ISO kay JB. Pag hindi lang gumana ang set nila at paubos na ang oras, saka lang to didiskarte. Pero halos buong laro, magre-rely at magre-relyan sila sa sistema at chemistry ng team. Yun nga ang binabati ngayon ng mga nakakalaban natin eh, yung New Zealand, Latvia at iba pa. Naglalaro na raw ngayon ng organized na basketball ang Pilipinas na napakahirap pigilan dahil lahat ng players sa floor pwede kang birahin dahil sa shared na opportunities. Ang daming gumagalaw, ang daming pwedeng tira. Resulta yun ng team play nila. Kaya naman kung biglang masisira yan sa mismong World Cup for the sake lang na magkaroon ng isang NBA player, eh wag na lang, di ba? Mababaliwala lang ang naging paghahanda nila para sa 2027 kung biglang magsasalang ka naman ang hindi nila kasama sa ilang taong paghahanda para ron. Kaya makigets mo naman si Coach Tim Cone kung halimbawa mang hindi niya talaga kuhain si Jordan Clarkson kahit na gusto ni JC maglaro muli sa World Cup. Last year kasi sinabi na ito na hindi pa naman daw siya ganun katanda sa 2027 kaya gusto niya pa rin lumaro. 35 lang naman daw siya noon, kayang-kaya pa. Pero heto lang ang medyo magpapaisip sa programa. 39 na si Brownlee sa susunod na World Cup. Kaya let's see kung magsistick ba sila sa plano na yon. Kahit hindi natin gustuhin, maaaring makita na kasi natin na mag-decline ang laro ni JB sa mga susunod na taon. Kaya nga nagre-ready na rin sila Coach Tim halimbawa. Gusto na nga nilang isama-sama si Bennie Boatwright sa mga practices para maging pamilyar pa unti-unti. Kaya who knows kung anong mangyayari sa future. Kung pagbabasehan ng sinabi ni Coach Tim, main concern lang naman talaga nila yung availability at preparation kasama ang team. Si Clarkson, kung makakasundot to ng windows, kagaya ng 2022, fourth window yun ng August, walang NBA, malaking bagay. Kaya kung magawa niya rin yan sa 2025 at 2026 NBA off-season, eh baka lang makonsider siya. Lalo kung makakapag-promise din siya ng around 2 months na practice para sa mismong World Cup. Pero yun nga eh, kung bigyan niya talaga ng time ang Gilas sa busy schedule niya kahit tapos na ang NBA season, maipakitang may dedication talaga. Sa kabilang banda, titignan din natin kung palalaroin ba talaga siya ng Gilas sa gitna ng 4-year plan nila dahil sinusulit na nga ng programa ang remaining years ni JB. Parang tig-isang laro sila sa window o anumang diskarte pero hindi pa rin natin alam kung gagawin ba talaga nila.
Pero sa dulo, ang malamang talaga niyan sa 2027, kung sakaling high level pa rin ang laro ni JB noon at healthy pa rin siya, eh, siya pa rin ang palalaro niya ni Coach Tim. Teamwork over talent yan. Ang ganda ng nilalaro ng koponan kasama si Brownlee. Nandun yung familiarity sa system at sa players. Napatunayan na rin nila na maibubuga talaga sila kahit na walang high profile na players sa pagtalo sa mga bigating teams like Latvia at New Zealand. Tulungan lang at pagsunod sa sistema, sapat na. Imagine kung gaano pa kaganda ang lalaroin nila together sa 2027, di ba? Kung di ganun kalaki ang i-decline ng laro ni JB, tas sila Sotto, Ramos, Tamayo at iba pang young guns natin nasa peak na ng kanilang laro, mga nasa prime na. With the years na na-build nilang chemistry at nakuha ang experiences, ay unimaginable kung ano nang kayang gawin nun ng Gilas Pilipinas.